Nakauwi na ng bansa ang nanay ni Jemboy Baltazar, ang binatilyong napatay ng mga pulis Navotas dahil napagkamalang murder suspect.
Meron siyang madamdaming mensahe sa anak na dalawang taon na niyang hindi nasisilayan. Live mula sa Navotas, nasa frontline ng balitang yan, si Justinne Punsalang. Justine, anong update dyan sa burol ni Jemboy?
Julius at Cheryl, naging madamdamin ang pagbabalik Pilipinas ng O F W si Rodaliza Baltazar, ina ng napaslang ng mga pulis na si Jemboy. Ngayon lang kasi nakumpleto ang kanilang pamilya matapos niyang kinailangang mamasukan sa Qatar noong twenty twenty-one. Kabaong ng bunsong anak ang sumalubong sa O F W na si Rodaliza Baltazar. Siya ang ina ng labing-siyam anyos na si Jemboy na napatay ng mga pulis matapos mapagkamalang murder suspect. Ang salamin ng kabaong na lang ang nahahaplos ni Rodaliza at hindi na mayakap ang anak na dalawang taon din niyang hindi nakita dahil nag-O F W siya sa Qatar. Ilang minuto rin niyang pinagmasdan ang labi ni Jemboy.
Sana maramdaman mo na kahit nasaan ka man ngayon, maramdaman mo na mahal na mahal ka ni Mama na ka.
Pumitas pa ito ng kulay lila na bulaklak at inalay sa anak. Kaninang mag-aalas onse ng umaga, dumating ng bansa si Rodaliza mula Qatar. Sinalubong siya sa airport ni D M W O I C Bernard Olalia, Undersecretary Hans Cacdac at O W A Administrator Arnel Ignacio. Nakauwi si Rodaliza sa tulong ng gobyerno. Nag-T N T kasi siya matapos makulong ng halos isang taon sa Qatar.
Dahil nga po doon sa kaso ng absconding. After na makulong siya, may tumulong sa kanya, tinulungan siya at uh, siya ay nakalaya. At uh, yon, nagtago-tago na siya habang naghahanap ng trabaho.
Kwento ni Rodaliza, akala niya hindi siya makakauwi ng Pinas. Bagaman may kinaharap na kaso sa Qatar, naayos ito ng D M W at O W A kaya nakakuha si Rodaliza ng exit clearance. Mahigit isang oras nag-usap si Rodaliza at mga opisyal ng D M W at O W A.
Ang masisiguro lang namin sa inyo, ah, eh, lahat ng pwedeng maitulong sa kanila, ibibigay natin.
Nauna nang nagbigay ng isandaan libong pisong tulong pinansyal ang D M W at O W A. Sagot na rin nila ang mga gastusin sa lamay at libing ni Jemboy. Gayon din ang pag-aaral ng mga anak ni Rodaliza. Tutulungan din siyang makahanap ng trabaho sa Pilipinas.
Nag-utos din ni Secretary Toots Ople na tutulong tayo uh, sa kinabukasan ng kanilang anak. And then uh, siya mismo ay uh, dahil nauwi na siya, kinakailangan din ng trabaho. So tutulungan din namin siya sa larangan na yun.
Nagpunta rin kaninang tanghali sa burol ni Jemboy ang Navotas Police. Dala nila ang isang papel na nakikiusap sa pamilya Baltazar na kontakin ang forensic pathologist na si Doktor Raquel Fortuna siyang nag-autopsy sa labi ng binatilyo na agad nang mailabas ang resulta para gumulong ang investigasyon.
Julius at Cheryl, sinamahan ng team ng Wanted sa Radyo ang pamilya ni Jemboy papunta doon sa police station kung saan nakakulong ngayon yung uh, mga anim na pulis na suspect sa pamamaril dito sa Binata. Kanina naman ay nagpunta rito para makiramay si Navotas Congressman uh, Toby Tiangco. At uh, bukod dyan ay kahapon na una nang bumisita dito si D I L G Secretary Benhur Abalos at kagabi naman ay nagpaabot ng kanyang pakikiramay si P N P Chief Benjamin Acorda Junior Samantala, Julius at Cheryl, ayon sa uh, Commission on Human Rights, sila ay maglulunsad ng kanilang hiwalay na investigasyon tungkol dito sa insidente. Julius at Cheryl?
Maraming salamat, Justinne Punsalang.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.